Napakaganda ni Andrea Brillantes sa kanyang suot, para siyang Barbie sa kanyang performance para sa Morong Town Fiesta The Brilliant Night. Si Andrea Brillantes ay nanatiling Brilliant Skin Ambassador. Katunayan, noong December 2023 last year ay pumirma ng bagong kontrata ulit si Andrea sa Brilliant Skin at magtatapos ito sa taong 2026. Sa mga larawan ng signing contract kasama ang napakaganda at brilliant CEO na si Miss Glenda. Pagkatapos make-upan at nakabihis na si Andrea para sa kanyang performance ay nagphotoshoot muna sila. At hindi lang si Andrea Brillantes ang naimbitahan para mag-perform sa Brilliant Night. Kasama din niya si Kyle Echarri at twinning attire pa silang dalawa na naka-pink. Buo na naman ang kilig ng KyDrea. Naghandog ng awitin ang dalawa at sobrang daming tao din ang nag-aabang sa kanila para lang makita silang dalawa.
Sa aking gawa, sasabay sa tibok ng ating katawan.
Hindi na naman magkamayaw ang sigawan ng mga tao na naroon na kinilig sa KyDrea.
Sigaw, gusto kita isayaw ng
Binigyan ni Kyle Echarri si Andrea ng bouquet of pink flowers habang kumakanta ito sa stage. At ayon pa kay Andrea na nagpapasalamat sa flowers na binigay ni Kyle dahil ito daw ay naninibago siya dahil first time ito na nagbibigay sa kanya ng ganitong bulaklak. At halatang kinilig naman si Andrea. Bumalik ang good chemistry nilang dalawa mula noon hanggang ngayon, marami pa rin kinikilig sa kanilang dalawa.
Grabe naman, Kyle, may pa-flowers ka pa.
Oo.
Bago yan, ah. Thank you.
Pink na pink. Okay.
Samantala, halos nahihirapan silang lumabas papunta sa kanilang sasakyan dahil sa sobrang daming tao na gusto sila malapitan. At makikita todo alalay si Kyle kay Andrea. Hanggang sa makapasok na sila ng sasakyan, talagang maraming tao pa rin ang nagmamahal sa KyDrea. At marami din umaasa, lalo na ang mga KyDrea fans, na mapapanood pa nila na magkasama sa isang project ang KyDrea.